Alright, so happy Sunday. Yan, yung mga ibon natin, daraan saglit yung ano, yung ulan. Siguro wala pang mga 30 minutes, 15 minutes. So, pinabayaan ko silang maligo. Ayan sila. Ayan. Mga ibon. Ayan, nagbigay tayo ng almusal nila, grits. Ayan, para ano, early in the morning, yung mga naghahanap ng bato. Ayan, mga adik sa bato. Ayan, mga ibon natin. Yep. Doon sila ang tutumpungan. Doon sa kabila, saktuhan lang. <laughs> Pero doon sila lahat, ayun, oh. Oy, <laughs> overcrowded kayo dyan mga boy. <laughs> Ay, doon sila, oh. Yeah. Ligo sila. Pero doon ang luwag. <laughs> Ayun nila ron, di ba? Pero hayaan mo sila. All good yan. Ligo-ligo pag may time. Yep. So, yeah. Happy Sunday. Wala tayong masyadong activities. Kumbaga, yan lang naman ginagawa nila araw-araw. Laging bukas yan. So, lagi silang nandun sa 360 viewing. Yep. So, yung mga ayaw maligo ayun, nagkakalma-kalma doon. Pero, mas okay sana kung maligo sila. Ayun, sa sulok yung bayan. Siguro di nila alam na may butas doon. Doon, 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 doon. Ligo kayo doon. Ayan, subukan natin sila itulak doon kasi maluwag doon eh. Ayan. Pero yung mga naligo na, kaya lang natin. Tanggal stress, init sa katawan. Yan, kasi summertime. You know, the summer is over hot. Yan, may mga pumasok na rin pala. Oh. Okay, labas, labas, labas. Ayan, palabasin natin. Para maligo sa ulan. Ayan, alam niyo ba, nung bata pa ako, mahilig ako sa ulan. Kaya kayo din sana. Ano ba, ayaw talaga lumabas. Hayaan na natin mga ayaw lumabas. Baka ayaw mabasa. Takot sa tubig. Ayan. So, gagawin ko na lang. Ilalagay ko lang ito dito. Ayan, para dito sila kumain. Mga mahilig sa bato. Ayan. Basang-basa sila, oh. Ayun pa, nandun sa gilid lang. Eto, subukan natin ito palabas yung mga nandito. Labas, labas, labas! Ayan. Ayan talaga. So, ayan na natin. Yung mga ayaw lumabas. Bahala kayo dyan. Basta, sinubukan ko na kayo palabasin. Ayan. Doon ko sila tutulak sa maluwag. Para magkaroon ng ano doon. Ayun, ang luwag doon, oh. Oh, ayan. Luwag, luwag. Ayan.
Alright. Luwag, luwag, luwag. Ano luwag? Labas, labas, labas. Yan. Yan si Ama, oh, nandun, oh. Ginagawa doon. Yeah. Yung mga ibon natin, yeah. Ano lang, relax. Hot day. Babad sila sa araw. Rainy day. Depende kung... Uy. Depende sa ulan kung magtatagal o hindi. Based sa forecast natin, yung ulan is dadaan lang at 30% lang talagang uulan ngayon. So, hindi siya ulan, ambon lang. Kumbaga, binasa lang niya yung buong area ng Pensacola. Yan. So, damay tayo rito. Yan, natural, taga Pensacola tayo. Yan. So, ayun ang mga ibon, ayun lang. Oh. Yun, lumuwag na pala sila, yung iba pumasok na. Yeah. So, ano, tawag dito. Yan, ganyan lang. Hayaan lang natin sila. Wala na yung ulan. Ayun. Ano na lang, patak-patak na lang. Yeah. So, matagal-tagal pa ang ating hintayin. Dahil ano pa lang, ito yung mga 4 weeks pa kasi kaka 2 weeks pa lang nila. So, sinilip ko yung mga ano nila, yung mga 9-10 tags nila is may mga tubo na. So, good sign yun. Yan. And 3 weeks, medyo maganda-ganda na, mataas-taas na. Tapos, 4 weeks, yan, medyo nakakalipad-lipad na ng mga saktuhan yung mga yan. 5 weeks, yan, medyo magbebase na tayo kung pwede na silang pakawalan. Pero ang pinaka, ano talaga nila, yun, lumakas. Pinaka pakawala talaga nila is 6 weeks. Yan. Pero depende. Siyempre, kailangan ano, check natin na hindi nadudugo yung mga pakpak kapag pinakawalan natin sila. Alright, so, yeah, yan lang muna yung update natin. Rainy day, ligo time. Pinagbigyan ko silang maligo dyan dahil kailangan ng katawan nila yan. And, yun na nga, make sure lang natin na ano, na hindi siya mag-all day. Pagka nag-all day siya, tatanggalin ko naman. Sasarado natin, tapos pababayaan natin sila pumasok. Yan, para matuyo din sila. Yep. Pero based sa ano natin, tawag dito sa forecast natin is hindi naman talaga uulan ng matagal. Ano lang ang dadaan lang. Alright, so yeah. And ayan lang, you know. Sarap na sarap yung mga ibon natin. Ito, mga tapos na ito mga ligo. Basa na sila lahat, halos lahat eh. Yun, may dalawang blue bar. Mukhang nanunuga pa sa pagkain. Alright, baka mabasa itong ano natin.
Grits. Yan, grits. Joe Bati, isa sa mga one of the best natin na binibigay. Isa sa mga pinaka the best kong nasubukan, Joe Bati. Yan. Yan, diyan kayo. Yan. Alam niya, kakain na. Mamaya pa tayo magpapakain. Bigay lang tayo ng grits sa umaga para sa mga kung sino man yung mga ano, mahilig sa bato or mga hindi natunawan. Yan. Ano yan eh, isa sa mga tutulong sa kanila sa pag ano, sa dito pagtunaw sa kanilang mga kinakain. Yan, yan lang mga tol. Rainy day. Pero mamaya, maliwanag na eh. Kita naman sana eh. Hindi naman madilim talaga. 30%, yun ang 30%. <laughs> Yun, okay na sila. Oh, ayun oh. Hindi na sila masikip. Kanina masikip, siksikan kasi nga kakabuhos pa lang kanina. Tapos yung mga nagsawa kaagad, nabasa na. Pasok na daw sila. Yep. Alright, so yeah. Yan lang muna yung mga ibon natin, ano. Safety naman sila. Malaki yung space. Ayan. Kasi yung kasya sa loob natin is nasa 500. Ayan. Alright. Kaya sobrang luwag ng mga ibon natin. Diba? Oh, di ba? Ligo-ligo lang. Yep. Sarap na sarap, oh. Ah, lumabas na yung blue bar kaninang ano, tuyo. So, halos lahat ng nandito sa loob is puro basa na yan. Ayan, oh. So, basically, halos lahat sila nandito. Papasok na yung iba, oh. Yep. Yan lang mga tol. Pagka umuulan na malakas ang ulan, sinasarado ko yan. Sarado yan, wala nakapasok na tubig dyan. Pero dahil nga sa ano, sa dito, dahil nga sa 30% lang at libreng paligo sa mga <laughs> ibon natin, di ba? Ayun, oh. Tsaka kailangan nila kasi maranasan yung mga ano eh, yung mga ganyang, tawag dito, season. Kasi isa yan sa mga magpapatibay at magpapaganda ng katawan nila. Ayan. Yep. So after paligo, syempre, magbibigay tayo ng mahiwagang apple cider. Ayan. Ano yan, na tulong sa kanila, cleansing. Ayan. Yep. Ito, oh. Mga ano natin, mga pugo. Mga punggok. Ayan. Yun, oh.
Ito, basang-basa. Basang-basa. Patuyo ka ng maayos, ha? So, yun na nga mga kabro ko to. Bali, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa Kampo Capistrano. Siyempre, si Ama, busy-busy doon, ayun, oh.
Mga kalapatids, kumusta na kayo?
Yep. Sunday, ngayon lang siya nagka-oras sa atin dahil sobrang busy rin si Ama ngayon. Ayan. Yun, oh.
Hindi ko na kayo dyan yung mga karton.
Ha?
Mga karton.
Hindi, mabubulabog sila, mabubulabog. Yun, oh. Okay na yan para ano, mamaya. Yeah. So, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G.
Ama, kami plano to!
At welcome sa aming channel. Peace out, let's go. Ligo-ligo din pag may time.